Yes, nangarap din palang makapag-asawa ang bida ng pelikulang Madrasta, ang bekeng ina na si Roderick Paulate, pero hindi nga lang ito nabigyan ng pagkakataon. Gusto rin naman daw niya ang pakiramdam kasi na may nag-aalaga sa kanya. Panoorin po natin ang V T R ni Kuya Dick.
Noon gusto ko, kumbaga nangarap, para siguro naman lahat naman siguro nangarap na yung iba makapag-asawa, yung iba may makasama, yung iba may maging partner. Pero sa ngayon kasi parang pwede pa ba? Parang ayoko nang isipin. Although, aaminin ko sa inyo, there are, parang kanta yung sasabihin ko, there are nights. <laughs> Anong kanta? Anong kanta? There are nights and I can help but cry. Meron ako, oh, di ba? Alwin, meron akong ganon. Yung tao lang, no? Minsan-minsan natulog ka, nag-iisa ka. Buti na lang yung mga apo ko ngayon katabi ko. Ibig sabihin, dapat ba nag-asawa ka? Dapat ba, ano, parang may man lang katabi, di ba? Wala man lang nakakaalam na may migraine ako ngayon. Wala man lang nakakaalam na may ganito ako. Buti pa si Carmi, inaalam. Pag magkasama kami sa shooting, may migraine ka, namumula mata mo. Kumbaga, pero pag uwi mo, wala na, mag-isa ka. Oo, totoo yun. Naisip ko yun, Janice. Parang nahirapan ako, Janice, sa tanong mo. <laughs> Pero, ito talaga. Um, ngayon, parang hindi na. Parang, in-embrace ko na yung buhay na pwede ako mag-isa, pwede hindi. Sana kung may ibibigay,
Yes, parehong ano, sabi nga niya, dati daw naiisip niya na dumating sa point siya naiisip niya gusto niya mag-asawa, pero siyempre later on, tumawid ang panahon, parang nawala na, 'di ba? Gusto rin naman niya kung siya ang may choice kasi iba rin naman talaga pagka ano, may nag-aalaga daw sa'yo.
Di bale ngayon sixty pas, ah, pa sixty, sixty plus na, sixty plus na si Kuya Dick, di ba?
sixty-five na ba si ano? sixty plus? Mm.
Nagsimula yung child actor. Pero yun nga, parang ang pinaka nag-aalaga ngayon sa kanya, yung talagang kinagigiliwan niya yung kanyang mga apo sa pamangkin.
Oo. Apo.
So yun nga, kahit gusto niya daw mag-asawa dahil nga naalala niya tuloy yung nanay niya.
Oo.
Dahil yung nanay niya yung nag-aalaga sa kanya.
Pero 'di ba sa showbiz oo, oo.
Pero yun nga, parang iba pa rin talaga yung may asawa ka na mag-aalaga sa'yo. Pero yun nga, hindi naman niya hinahanap kung darating, darating yung magiging asawa niya.
Pero nag may naging girlfriend siya sa showbiz?
Naging jowa niya, kung di ako nagkakamali, ang mga classmates, si Jackie, Jackie, anak ni nung, nung ating senador Jackie Aquino.
Oo.
Parang yon, parang yung Jackie Aquino, anak nung dating senador natin, naging jowa ni Kuya Dick.
Oo, oo, Jackie Aquino, yes. Oo.
So after nun, wala na tayong nabalitaan na naging jowa niya.
Correct. Wala na.
Pero sabi nga, choice niya yun eh. Parang siguro sa panahon niya, oh, wala rin silang dalawa, magkaibigan.
Parang si Carmi Martin, yung best friend niya, 'di ba? Oo.
Pareha silang single. Yun nga, sabi niya, hindi niya hinanap. Pero kung manliligaw si Kuya Dick, mahahanap niya.
At saka ang ang tawag daw dun sa ka uri ng kanilang pagmamahalan yung agape. Parang unconditional love, yung pagmamahal Na dinidescribe nga ni Carmi ang pagmamahal daw nila parang higit pa sa mag-asawa pero walang sexual.
Agape. Yes. O, wala silang tsorbahan.
Walang sexual.
Sabi nga, kung tutusin, para doon silang mag-asawa sa pagiging close nila masyado.
<laughs> Oo. Oo. Yes.
Pero walang tsorbahan hanggang doon lang.
Correct.
Na hindi naman sila magtsorbahan kasi best friend, di ba?
<laughs>
Pero hanggang ganun lang.
Yes, oo.
Talagang tinuturing nila na kaibigan ng isa't isa. Kaya nga po dito sa pelikulang Madrasta, personal choice ni Kuya Dick si Carmi na mapasama sa pelikula.
Ang beking ina.
At personal choice din niya si Tonton Gutierrez na maging leading man sa pelikula since nakatrabaho niya na si Tonton sa M M K. So abangan niyo po Madrasta, Beking Ina, showing na sa August twenty.